Bago pa lumakas ang ulan ay nakapag-ikot na ang LGU ng Pozorrubio sa Pangasinan sa mga ilog at mabababang lugar para tingnan kung may mga kailangang ilikas na habang maaga. Pinulong din ng LGU ang kanilang rescue team at ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council kasama na ang Bureau of Fire Protection. Nagsagawa rin ng sariling pre-disaster coordination ang Police Provincial Office ng Pangasinan para sa mas mabilis na pagresponde. Samantala, tiniyak ng DSWD Field Office sa Region 1 na may sapat na bilang ng food at non-food items na ipapamahagi sa mga apektado ng Bagyong Goring. Sa Baguio City, agad ipinag-utos ni Mayor Benjamin Magalong ang clearing operations sa Camp Lagoon screens na nagsisilbing proteksyon ng main drainage tunnels para maiwasan ang pagbaha. Habang sa Kalinga, naka-preposition na ang mga kagamitan at sasakyan na gagamitin sa mabilis na pagresponde sa anumang epekto ng bagyo. Ang DSWD sa Region 2 ay nakapagpadala na rin ng family food packs sa kanilang field offices sa bawat lalawigan para maipamahagi sa mga apektadong pamilya. Dominic Almelor, para sa Bayan.